Gisimba ba nato sa bisente? Ha, gisimba ninyo? <laughs> no, no, no. Mga kaisunan mo, walay katoliko nga nagsimba o santos. Sulong sa kamaturan. Tuluman mo nga naghatag ka ninyong iwag ang matutulan ang tigong kumusin. sa kamaturan. Sa to ang topic, kabahin ang piyesta. Kung sa to'y text nung ilang gamit, Amos Amos 5, 21. Mga gari ko di ba mga esjan, tida? Top 1, di buta nanani. Top 1. Amos 5, 21. Sa gingon, di kalagutan ko ang inyong mga piyesta na gingon ang ginoo. Pero kung di to, sa Amos 5, 26, na di ha, i ang mga Diyos-Diyos. Later ako i-discuss ng mga unso, maning mga ibang nagkalagutan sa ginoo. Gimension dia ang Dios Dios nga mao'y di sa ulog sa esta sa mga pagano na sa Amos 5:26 unsa may gingon Apan karon dat ninyo ang mga larawan ni Sakop nga inyong hari o ni Taiwan nga inyong Dios sa bitokon gihimo ninyong alang sa inyong kaugalingon isa isa just sa ulog sa Amos 5:26 si si Taiwan ang Dios sa Pito on Brad, asa man ato di mabasa nga sa Ginoo ang piyesta ni San Vicente Ferrer. Kay pagtulunan, isa so may ilang pagtulunan nila. Litra por litra mabasa sa Biblia. Di ba man pagtulunan? O oh, dili mabasa sa Biblia, dili dapat tuuan. Sus so, kada nga argumento, huyang ta ayo na. Ganon huyang man. Ang Pilipinas mabasa nato sa Biblia dili. Oh, o kan pala Pilipinas dai. Eh. Tumo na ila ko siyan. di ba? O pagkutan na siya, brad ka rin Biblia, wala. Na wala. Kanang nga lang yun, nanas Biblia? Wala. So dia apa lang, hagpa nilang argumento na o dili mabasa sa si Biblia, dili dapat tuhuan. Kaya nga naman, wala tanan mahisulat sa Biblia. So puro ba kayo palang dungon? Kaya katong katuliko sa o oh, na, na ang iyang kontrol na gitan niyang kaugaligon, pag abot na sa tinuhuan, perti ng manaot, di ba? Oh, no. Nakasabay mo na? Muna importante kayong ta sa ato sa ato doktrina. Saan mo kabalugay kita mutubag sa ilang pangutana. Ay e, sumalapan sa gisorti uh, ni San Pedro sa yung unang sulat sa unang Pedro 3.15 nga pangandam kanunay. Nibisan bisan kinsa man nga gustong makaibalo sa inyuhang paglao na naa kaninyo. Kay e, ano isip ta ko kinahanglan makabalo kita sa tuang pagtulunan. Kay e, sa giingon ni Saint Cyril of Alexandria, dili ako takos nga tawo ka tuloy kung dili ako kaibalo sa ako ang pagtuo. Okay? So, balik na sa piyesta. Ang piyesta, nga itong dipuha ka ron, pasidungog sa Santos. Gising ba na sa bisente? Ha, kisimba ninyo? <laughs> <laughs> oh, no, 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 no. Mga beso walay katoliko na nagsimba o santos. Ang simba ang katoliko, ano na yung itawag o upat ka sa, o sa man? Sa veneration. Una is latria. Usong ning latria. Kanang latria, mauna ang pagsimba direct to Muna'y pinakataas nga pagsimba nga ato lamang gayot nga mahatag sa ginoo. Asa, ano sa mga may tabo? Palaon sa santos nga misa. Tingnan ninyo na. Ano ito? Latria. Ano ito ng latria? Ang pinakataas nga pagsimba nga ato mahatag lamang gayot sa sa ginoo. Laeng, kanina kita wag to, hyperdolia. Ano ito hyperdolia? Kanaan hyperdolia. Karena ma hyperdolia mau kana ang special nga pagtahod nato ni ni Mama Mary. Ano man? Kay si Mama Mary maoy na himo na satuan, satuan, ato ang sa ato ang sa ato ang sa ilahan sa ato ang Ginoo. <coughs> Ikatulo kanang protodolia usab nang protodolia kana ang paghatag og respeto nato ni Saint Joseph. Saint Joseph. Nga po nato special uh, respect or veneration si Joseph. Kay siya mo'y nahimong nahimong amahan. Foster father ni Kristo. O ang katapusan ka itawag o Golia. O sa mao ka na ang veneration nga atong gihatag sa Saint mga MENGA santos. <susuk> Kani nga gipuhat karon nga pagpasidungog ni San Vicente, unsa man NGA klase nga pagpasidungog or pagsimba? Ha? Don't very good. MAI, gid kay na mate gid ay. ni Mama Mary, unsa may tawagana? HAI, berdolia. Alam sa Ginoo. Latria. Oh, kon timan ha. Monay ato ang mahatag na pagsimba alang nang gayon ni ni Kristus sa Ginoo.